Kamusta mga Lodi? Pasensya na kung natagalan ako sa pag-upload ng next part nito. Natapos tayo sa nakaraang recap kung saan tinutugis ang dalagitang Tiga Demon Clan ng mga grupo ng mercenaryo. Nakita naman ito ng ating bida at tingin niya ay ito ang sinasabi ni Lucifer na babaeng kailangan niyang protektahan, kaya naman, hinarang niya ang ginagawang pagtadya sa babae at ang mga sumunod na eksena ay mahirap ng ilarawan. Pero sa kasalukuyan ay dalawa na lang sa 10 mercenaryong nakalaban ni Kang ang natitirang buhay. Napakabilis ng mga pangyayari at di na sila kaagad nakapag-react pa. Tinanong sila ng ating bida pero huli na ang lahat bago nila napagtanto na kailangan nila itong sagutin para humaba pa ang buhay nila. Isinunod ng tapusin ni Kang Taesan ang lalaking nakaasul na damit habang naiwan naman ang isa na nagmamakaawa para sa buhay niya. Sinabi nitong handa siyang sabihin ang lahat ng nalalaman niya para lang sa kanyang kaligtasan. Dama niya ang matinding aura ni Kang at alam niyang hindi niya ito pwedeng lokohin. Pinagbigyan naman ito ni Kang at siya ay naupo muna para magtanong at makinig sa mga nalalaman ni Kalbo. Sa kanilang pag-uusap ay napag-alaman na niyang merong isang manghuhula noong nakaraang 10 taon ang nagsabing magugunaw ang kanilang mundo kung di nila uubusin ang mga demonyong nakatira rito. Ang mundong ito ay nahahati sa dalawang bahagi o paksayon. Parehas namumuhay dito ang mga tao at mga tiga Demon Clan. Ang lugar na ito ay ordinaryo gaya ng mga ibang mundo. Magkaiba man ang mga naninirahan dito ay namumuhay pa rin sila ng payapa. Ngunit isang araw ay nagbago ang lahat nang dumating ang sagong manghuhula ni Hamon ang deity ng liwanag. Inihayag nito na kailangan nilang ubusin ang mga demon race para sa ikaliligtas nila. Pagkatapos nun ay sumiklab na ang gera. Nagkaroon ng iba't ibang digmaan sa iba't ibang panig ng kanilang mundo. Ang lahat ay iisa ang layunin. Ang burahin sa mapa ang buong Demon Clan. Dahil naman si Hamon ay nagmula sa mundong ito ay mas malakas ang impluwensya niya dito kaysa kay Lucifer. Ito ang naging dahilan kung bakit sa loob lamang ng 2 taon ay natalo na ang Demon Clan. Kasabay ng pagpanaw ng kanilang hari ay nagwakas na rin ang digmaan. Pagkatapos noon ay naglagay ang mga nakatataas ng mga pabuya sa mga makakahuli sa iba pang natitirang tiga Demon Clan. Dahil naman dito ay naging walang humpay ang pagtadya sa mga tiga Demon Cult na siyang halos umubos sa kanila. At ang babaeng tinutugis ng mga mercenaryong ito ay ang huling natitirang prinsesa ng Demon Clan. Pagkatapos marinig ito ay nakumpirma na ni Kang na ang babaeng ito ang tinutukoy ni Lucifer na kailangan niyang dalhin sa ligtas na lugar. Isang nakakagulat na pangyayari naman ang naganap. Hinayaang makaalis ng buhay ni Kang ang mercenaryong nagkwento sa kanya at nagbigay impormasyon. Makalipas naman ang ilang oras ng pagbabantay ay nagising na rin ang babaeng tiga Demon Clan.
Alam naman ni Kang Taesa na pagod na pagod na ito kaya't pinayuhan niya itong matulog muli para mabawi ang lakas niya. Hindi naman na natulog ang dalagita at nagpasalamat na lang siya sa taong tumulong sa kanya. Gayunpaman ay sinabi niya kay Kang na mas makabubuti kung iiwasan siya nito at hindi maglalalapit sa kanya kung ayaw nitong mapahamak. Dahil ang isang kagaya niya ay hindi na dapat nabubuhay pa sa mundong ito dahil isa siyang demonyo. Sa gitna ng isang digmaang hindi nila ginusto, nararamdaman ng batang babae ang matinding kalungkutan at pangungulila. Sa isang iglap, nawala ang kanyang buong mundo, ang mga ngiti, halakhak, at yakap ng kanyang pamilya ay nawala na lamang. Ang bigat ng takot at kawalan ng pag-asa ay bumabalot sa kanyang puso, na parang isang malamig na gabi na walang bituin. Naghahanap siya ng kasagutan, ngunit ang digmaan ay walang paliwanag. Ang kanyang mga luha ay tila walang katapusan, sapagkat ang pagdadalamhati sa pagkawala ay higit pa sa kanyang kayang dalhin. Wala na siyang gana pang mabuhay dahil ang lahat ng kakilala at malalapit sa kanya ay nawala ng lahat. Hindi lamang ang kanyang sarili ang nawasak pati na rin ang buong mundo niya at ang pag-asang maibabalik pa ito sa dati. Ngayon, tanging mga tumutudyas na lang sa kanya ang nakakahalubilo niya at wala nang iba. Kaya naman pinapalayo na niya si Kang bago pa man ito madamay. Dahil pati malalaki at kilalang tao ay gusto siyang paslangin. Sumenyas naman bigla ang tingbida. Sinabi niya sa dalagita na mukhang may natitira pang taong naghahanap sa kanya. Kahit nasa malayo ay hindi nakalampas sa radar ni Kang ang nagtatagong ito. Nagulat naman ang dalagat dahil wala na siyang maisip na kakilala niyang nabubuhay pa. Sa di naman kalayuan, sa likuran ng ilang halaman at punong kahoy ay may lumabas na isang figure na lubhang kinagulat ng dalaga. Isang lalaki ang lumabas at nagpakita sa kanila. Natutuwa ito at natagpuan niya ang prinsesa na matagal na niyang hinahanap. Nabalitaan niya lang na nasa lugar na ito ang prinsesa at nagbaka sakali lamang siya. Kaya naman labis ang kanyang tuwa nang makumpirmang totoo nga ito. Siya si Gallant, isa sa mga tiga-silbi noon ng prinsesa at direktang sumusunod sa Demon King. Hindi naman tuwa ang naramdaman ng prinsesa nang makita ito. Agad itong naglabas ng kanyang punyal indikasyon na kalaban niya ang nasa harap niya ngayon. Isa si Gallant sa mga kakilala niya na nagtaksil sa kanyang ama. Binaliwala nito ang panunumpa niya at walang hiyang trinaydor ang hari ng mga demonyo. Matapang at may pangungutya naman nitong sinabi sa harap ng prinsesa na matagal na panahon na ito kaya't binaonan niya ito sa limot. Dahil ang mga alaalang iyon ay nakakasuka para sa kanya. Hindi daw siya makapaniwala na nag-alay siya ng katapatan sa isang mababang uring nilalang. Kasabay naman ng kanyang pagsasalita ay agad na siyang sumugod. Umikot siya sa likuran ng dalawa mula sa prinsesa papunta kay Kang. Ito ang una niyang liligpitin dahil alam niyang sa oras na matapos niya ito ay wala nang haarang sa kanya para makuha ang prinsesa.
Pilit naman siyang inawat ng prinsesa at sinabing walang kinalaman ang taong ito sa kanya kaya't hindi na dapat niya pa ito idamay. Pero hindi nakinig sa kanya ang lalaki at sumukod pa rin ito kay Kang. Laking gulat naman niya nang madali lang itong nasalag ng ating bida gamit lang ang dulo ng sandata niya. Kasabay din nito ay nagpakawala si Kang ng isang simpleng counter-attack na mukhang hindi simple para sa kalaban niya. Halos mawala na sa hugis ang mukha nito nang masalo niya ang suntok ni Kang Taesan. Napatalsik din siya ng ilang metro dahil dito. Gayunpaman ay hindi naman ito natamba at nanatiling nakatayo. Na siya namang pinuri ni Kang. Dahil ang kadalasang tinatamaan ng atake niyang ito ay sumakabilang buhay na. Kaya naman sa tingin niya ay malakas itong kaharap niya. Nakakaramdam naman siya ng kaunting excitement dahil dito. Iba naman ang nararamdaman ng lalaki. Hindi niya tanggap sa kanyang sarili na isang bag ito ang gagawa sa kanya ng ganito. Buo pa rin ang tiwala niya na kaya niya ito dahil hindi pa niya nilalabas ang tunay niyang lakas. Kaya naman ay agad na siyang nag-ipon ng lakas at humandang umatake. Napalibutan siya ng kakaibang aura na bumabalot sa buo niyang katawan hanggang sa kanyang espada. Kinabahan naman ang prinsesa nang makita ito dahil alam niyang hindi pipitsuging mandirigma si Galant. Nonchalant naman ang ating bida habang pinagmamasdan ang ginagawang paiipon ng lakas ni Galant. Tinanong niya ang multo kung aura ba itong nakikita niya na lumalabas sa kalaban. Nagulat naman ang multo kung bakit alam ni Kang ang mga ganitong bagay. Sinabi naman ni Kang na kaya alam niya ito dahil meron din siyang skill na halos kagaya nito pero hindi niya pa nagagamit. Hinamon naman niya si Galant na sumugod na. Na siya namang ginawa nito. Minamaliit pa rin niya ang ating bida. At ngayong nilabas na niya ang kanyang aura ay nakakasiguro na siya na kaya niya itong hiwain sa dalawa. Agad na siyang sumugod kay Kang dala ang sandata niyang punong-puno ng enerhiya. Gayunpaman ay wala ring itong napala dahil madali lang itong nasalag ni Kang gamit lamang ang isang kamay. Laking gulat ni Galant na hindi man lang tumalab ang mga atake niya. Sinalag lang ng bagong espada ni Kang ang pag-ataking ito na siya namang kinabilib ng ating bida dito. Hindi naman basta-basta sumuko si Galant kaya't muli siyang nag-charge ng kanyang aura at muling umatake kay Kang. Ibinuhos niya ang 100% ng kanyang lakas sa pag-ataking ito. Umaasang ito na ang tatapos sa kalaban niya. Hindi naman ito balak salagin ng ating bida kaya't siya ay nanatili lamang sa kanyang kinatatayuan. Wala nang nagawa ang prinsesa kundi mapadasal na lamang na sanay walang mangyari kay Kang. Pero laking gulat niya ng kanyang idilat ang kanyang mga mata at makitang walang nangyari dito. Gumana ang skill ng ating bida na, absolutely nullify the first attack, kaya tila tumagos lang ang atake ni Galant sa kanya. Gulat na gulat naman ito dahil pakiramdam niya ay kumonekta ang pag-atake niyang iyon.
Muli siyang lumusob dito habang iniisip kung isa bang wizard ang kalaban niya. Hinala niya ay gumagamit ito ng magic na may kakayahang kontrolin ang oras. Nagpakawala na siya ng kanyang sunod na pag-atake. Nagtatalo ang kanyang isipan dahil tingin niya ay imposible ito dahil kahit ang mga tanyag na Archmage sa mundong ito ay walang kakayahang mag-nullify ng mga atake. Muli namang tinanggap ni Kang ang pag-atake niya at gumana ang skill nitong Absolutely Nullify the Second Attack na siyang lalong nagpagulat kay Galant. Umatake pa siyang muli pero gaya ng dalawang atake niya ay wala ring nangyari dahil sa skill ni Kang na Absolutely Nullify the Third Attack. Halos masiraan na ng bait si Galant dahil hindi gumagana ang aura niya sa kalaban niya. Na-curious naman ang ating bida kung gaano ba kalakas ang aurang ito ng kalaban niya. Kaya't sinubukan niyang magpatama dito. Nakatanggap siya ng 63 damage mula sa pag-atakeng ito. Para sa kanya ay hindi na din ito masama. Sunod naman niyang ginamit ang skill niyang evasion at paulit-ulit na iniwasan ang mga atake ni Galant. Nagsimula ng manginig sa takot itong kalaban ni Kang hindi alam kung sino ba itong nakaharap niya. Sinabi naman sa kanya ng ating bida na isa siyang sugo ng katarungan. Sa pagpapatuloy ng kanilang laban ay gumamit naman si Kang ng magic skill niyang Ice Spear at paulit-ulit na inatake si Galant. Ginagawa niya ito hindi para paglaruan ang kalaban niya kundi para pag-aralan ang kakayahan ng skill na aura. Hindi naman ito ang pakiramdam ni Galant dahil tingin niya ay pinaglalaruan lang siya ni Kang ang taong kinukutya niya lang kanina. Hindi niya moari kung paano ito natuto ng ganito kataas na antas ng magic gayong mukhang bagito pa lamang ito. Habang hirap na hirap sa pagsalag at iwas ang kalaban niya ay unti-unti nang naiintindihan ni Kang kung ano ang aura. Gayunpaman ay hindi siya nabibilib dito dahil mukhang hindi ito nababago ng anyo o hugis. Hindi rin ito nang papataas ng iyong stats mental man o physical. Para sa kanya ay isa lang itong skill na pinapalakas ang iyong cutting force. Hindi maintindihan ni Galant ang mga binubulong-bulong ni Kang pero isa lang ang alam niya, malayo ang kakayahan niya kumpara dito. Habang siya ay hingal na hingal na ay tila hindi naman seryoso itong kaharap niya. Kahit di gaanong bilib ay sa tingin ni Kang ay hindi na rin masama kung matuto siya ng aura. Kaya't tinanong niya ang multo kung may alam ba ito patungkol dito o natuto ba siya nito. Sinabi naman ng multo na walang aura sa kanilang lugar gaya nila na walang kahit ano. Sinabi niya rin na mahirap makahanap ng taong may aura kahit na sa loob ng labyrinth. Habang nag-iisip ay nakakaya pa rin niyang iwasan ang mga pag-atake ni Galant. Tinanong naman siya ni Kang kung paano niya matututunang gumamit ng aura. Ngayon ay tanggap na ni Galant na tila insekto lang siya sa taong kalaban niya ngayon.
Hindi siya makapaniwala na meron siyang makakaharap na ganitong halimaw. Tingin naman ni Kang ay nawala na sa katinoan itong kaharap niya at mukhang hindi ito magsasabi ng impormasyon sa kanya. Kaya naman binuksan niya ang kanyang status window para ma-activate ang skill niyang special skill na, Prove Yourself. Ngayon lang niya ito gagamitin at nahihiwagaan siya kung bakit may on at off option ito. Sa kanyang pag-activate ng skill na ito ay bigla naman siyang binalot ng isang madilim na aura. Agad itong naramdaman ni Gallant na siyang nagpahinto sa mga kilos niya. Ramdam niya na tila pinipiga siya nito. Tingin naman ni Kang ay hindi ito ang tamang skill na gamitin para mapakanta si Gallant kaya't pinatay na muna niya ito. Hindi siya makapaniwala na ang skill na ito ay may kakayahang intimidahin ang kalaban niya. Gayunpaman ay hindi niya alam kung kapaki-pakinabang ba talaga ang skill na ito o hindi. Kaya naman muli siyang nag-isip kung papaano niya mapapakanta si Gallant. Nang kanyang balikan ng tingin ang kalaban niya ay hindi niya inaasahan ang kanyang makikita. Humihingi ito ng tawad at sinasabing handa siyang sabihin dito ang lahat ng nalalaman niya. Tawang-tawa naman ang multo sa nagawang ito ni Kang. Nagulat naman si Kang na pwede palang gamitin ang skill na ito sa ganitong paraan. Nagsimula naman na siyang magtanong patungkol sa aura.